Magandang araw po, mga kakapwa. Ito po tayo. May nadaanan po tayo nagkukumpuni ng bisikleta. Bakit na paano bike mo? Ha, tawik?
Sira kadena.
Kinukumpuni mo? Oh, papunta na po tayo sa bukid. Kung saan nandito po ang ating mga alagang pusa. Dito na po tayo sa tulay. At mga kakapwa, may nakawala po na isa sa ating mga alaga. Kayang-kaya po niyang buksan yung kanyang kulungan. Si Sab po yan, si Sab. Ayan po yung kulungan niya, oh, sa dulo. Ay, nako, si Sab. Nakawala na naman. Sab! Ikaw talaga, Sab.